Yung papunta kaming palengke dapat. Kaso naidaanan kami guys. Ang ganda ng view.
Yes.
River siya, pero marami siyang cottage. Ayan. Dumaan muna kami saglit kasi gusto daw nilang mag TikTok. Ayan ang ginagawa nila. Mm. Makita ko sa inyo guys kung gaano kaganda yung lugar. Ayan. Daming cottage dito guys. Diyan kami dumaan kanina guys. Oh. Tapos nakita namin dito, kaya bumaba muna kami. Ayan, nag-video-video dito kasi ang ganda ng place. Sa mga gustong pumunta dito guys, dito lang yan sa Nueva Ecija.
Ayun guys, nandito na kami sa Ferry Bato. Ano to, te?
Bato.
Bato Ferry, ayan. Kasama ko si Sophia, kakain kami. And ayan, in-interview na po ang Marie Twins Mom. Slash Just T V. Ayan.
Ay!
Anong order mo, tita?
Ano? Ano nga yun? Lugaw?
Papaitan po sa akin.
Pinakalunggaw ate. Ano? Kaya pakikuha ko sa kotse tong ano, kamera kay kuha na ko battery.
Guys, abangan nyo dahil ipa-prank namin si Sophia.
Ano yan? Mga gutom. Gutom ang mga person. Mm, si Riri, naka-swimsuit pa.
Sarap.
Asan kanin ko ma?
Wala pa.
Ah.
Hindi ka man nag-order ng kanin.
Huh? Anong purpose ng Paris? <laughs> Kakainin lang.
Log, gi giangkon man ni Kinan tanang kanon. Mahurot tani mo kanon Kinan.
Lo.
Unsa man to inyong dismiss? Ah.
Gawin mo yun, oh.
Tikman mo sabaw na ito, Kenan.
Di ako yan.
Eh,
Ang masarap.
Hindi mapait, day.
papaitan be?
Pero hindi siya mapait.
Hindi siya mabait.
Mm. Sarap. Kaya hindi siya mapait masyado.
Kaya pwede makinging extra sabaw ng papaitan.
Papa, papa ko ginagawang pulutan te.
Kanin pa kayo?
Papapait.
Hmm, masarap talaga pampulutan yan. Maangas yun eh.
Maman, mga pangpulutan talaga.
Mm-mm.
Mga papaya.
Pag magre-reders ka, pulutan mo, naku. Higop-higop ka talaga malala. Sarap.
Wala, abot yung lugaw.
Hindi man na, plato man ani oh.
Ah.
Like chuchuno. Gutom si Kenan.
Pwede pa kanin ko na. Den, kan, kanin ka pa din.
Ano te? Ex-deal na lang to te. <laughs>
Anong tawag ulit ma?
Pag kuman ako kuan, dali kong taon eh. Palit sa tag mga isda.
Naglista ka ta sa mga pamaliton. Magihan na lang.
Sinigang.
Nandito kami sa Dingalan. Kasama ko si Sophia at si Tita. Ayan. Mamimili kami ng mga kakainin ni Sabby kasi nga naglilihi siya. Ayan. So, ano mga ba yung mga nililihi ni Sabby ta?
Yung mga, yung mga ganitong itsura.
Ate, magkano yung lobster?
Parang ganitong itsura.
Kaya ang gusto ni Sabby. Mga, mga nakasimangot.
Mga laki-laki daw. Sabi malaki-laki daw.
So, ayun, mga malaki daw.
Silong kayo, silong.
Ayan, malaki daw. Magkano kilo sa alimango, kuya?
Oh, sige. Tapos silang.
Alo, ang laki ng alimango, be! Ano to, kuya, bakla? Transgender siya. Meron siyang gender I D. Um, Soji Bill. Charot.
Magkano to, kuya? five fifty ang kilo. Lami ni butangan og Sprite to, oh.
Oh.
Ayan guys, tong alimango, naglilihi din si Sabi. Naglilihi din si Sabi ng alimango. Naglilihi din si Sabi. Ay, wala.
Tapos may yellow pink kang ano, maliliit lang.
Ganyan lang, sir.
Wala pa yung mga pang-ihaw lang na ano.
Ganyan lang po ang size niya.
Naglilihi din si Sabi ng lobster. Tatlong kilo daw.
Lalahi lagi ni. Ano sama ni hadlok.
Ano to? Masarap tagong.
Yan. Racha.
Baracha po yan.
Kuratsa.
Ay, yan, natatakot.
Ito yung tinatawag na kuratsa kasi para siyang ano, hindi ko alam kung ano siya, pero para siyang ano, Mascara Festival. Ayan na, Mascara Festival. Dito nga para, saan to? Anong lugar to, kuya?
Dingalan po.
Dito sa Dingalan, guys.
Playa.
Galing kami Nueva Ecija. So, wala kasi masyadong ano, wala kasi masyadong binibenta dun sa Nueva Ecija, di ba kuya? At sa Santa Rosa, kaya lumipad ang aming team dito sa Dingalan. Luko ano to eh?
May, may laman pa yan dito?
Yes ma'am, may laman po yan.
Napili mo na to, ta?
Maliliit, maliit man. Kaya na lang. Eh daw, paano daw yan?
Patimbang ako nito, kuya. Uy, lami asa. Mao man akong tato ta, oh.
Ma'am, ito po ay one thousand nine. Yan tatlo.
Kuya, one thousand eighty-nine na lang.
Ito, magkano to kilo nito? two hundred. Ah? two hundred.
Naubos na ko ta. Presko siya, ta?
Ito na lang.
Ay, kana ang kabigat.
one thousand nine. Yan po ay two hundred na.
Ba't may mga nakakain?
Pa, pwede ano, baka
Wala, may mga...
Slice, slice po natin. Ma'am, ito po ay two hundred. three sixty-eight lang po ito. three sixty.
Di ba king crab to? Ata.
Hindi, maliit niya. Malaki.
King crab ang tawag dito kasi may mga paltik-paltik.
Malaki yun.
Ikaw na, Bobby.
Kani alimango. Ayan guys, bibili din kami na si tita ng alimango. Ayan.
Buhay pa.
So hindi po talaga to ano, pami, uh, pamamalengke kung hindi can't say no challenge.
Malaki rin. Piliin mo yung malalaki.
Libre naman ni Mama yan.
Ay, libre to ni tita. Oh my God.
Yes, libre. Pero yung pera, winidraw ko sa A T M.
Ano?
<laughs>
Wala.
Ano? Kwarta din ang una.
Ato, ini suka.
Hala dapat amping ta kay balay ay.
Hala, wala na siya tali.
Tagano na tong alimango ta?
Kuya, oy, ang vlog. Amo away bayad.
Di lang good. Kanang dagko rin.
Kaya pa obla, tambok pa ita.
Ay, hulog.
Sa ano mo siya hawakan ta sa puwet?
Baka po maipit kayo.
Sa puwet mo siya hawakan ta sa likod.
Tato, wala na siyang tali, oh.
Sa likod mo siya hawakan.
Teka lang po, kukuha lang. Cristiano. Ah, Lapit na.
Kuan daw ri, kanang na daw siya na kuan katong Ah.
December. Ay, December na pati. May.
Tanang gali.
Kabalo ka tong pili.
Tambok. Tambok man gud pag may aligi.
Yung mataba ate ka, marunong umili. Tama na hali, daga na kayo.
Ba, kota! Kota na si ate, masabog. Medyo mainit ngayon guys, pero
Sweat! Sweat, ganahan ka pusit.
Madam, pili na. May gulyasan.
Di ka ganag pusit.
Anong atin, sir? Ma'am, Bet, Hipon.
usay mo day.
Nakaday.
Bubita.
Dagdagan pa natong isda, pang isda.
So ayun guys, dinagdagan ni tita yung ano, kasi doon sa Nueva Ecija, parang ang hirap niya talagang umano.
seven forty.
Ang hirap talagang parang mamalengke ng mga bagay lamang.
seven forty.
Walang isda.
Eh, one K na lang ma.
Ha?
Dagdagan mo na lang, te, pangan.
Ang?
Piliin mo yung mataba, te, ha?
Ma'am, ano ay wala tayong galunggong, sir.
Salmon to, te.
Wala. Opo, salmon head. Sir, oh, salmon. one eighty lang po dyan. Ano nga, sir? Gulyasan lang, sir. Wala tayong galunggong ngayon. Ito, tilapia, bango. Buhay na buhay. Puro sir, oh, ito, one eighty lang, pansigang.
Ito.
Mana daw kata. Ay! Mana daw kata sa ano alimango para na ito.
Pusit, ito mapusit. Sir, hipon, pusit ko lang.
Siyempre, ten. Barato yan.
May tuna, boss.
At ang daw din nakagat ko.
Ganon din isda.
<laughs> Gago, tinuod. Gani na.
Ben, dali na, Ben! Ben! Dali ta! Tika, tika, tika. Madra, madra. Aray! Aray! Oh! Ta! Ate! Nakagat ako! Nakagat ako! Oh! Ang sakit! Chares! <laughs>
Sa akin patuloy na sana yung daliri mo.
Ganito, magkano? five fifty. Magkano na yun lahat na yan? Magkano na yan?
Ate, free mo na lang yung isa.
Wala kayo eh. Sa kaya makabili nun.
Free mo na lang itong isa.
Ito ta, bili tayo na ito ta. Ta.
Kuya, free mo na lang yung isa. Buntis naman yung kakain.
Ano ta?
Buntis siya.
Ta, Mister Roselo.
May balde man tayo.
Ah, meron tayong dala.
Lagay na lang siya sa balde. Hingi tayong ice.
Lami kayo palambos na ako. Kapingig siguro na ako sa palam.
Sakit di ba kung tiyan ba? Sa ka, sa Blake Rotan sa una na
Basta sa kamatis.
Magkano to? Ah, magkano? one hundred.
Wala, magtahong si tita.
Pang ano na to?
Ay, oo nga. Sa salmon punta oh.
Hindi nga, hindi man sila
Ano nila sana? Bakit ano naman pupunta ako kay ano, Pinay sa Alaska? So ayun guys, napakalayo ng pinuntahan namin. Tapos, two hours yung biyahe.
Two hours.
Diyos ko!
Gago, huwag kayo magsabi ng ano.
Five minutes lang pala kaming mamamalengke.
Huwag niyo sabihin yung ganyan, gago ba?
Bakit?
Parang wala pa nga, wala pa nga five minutes yun.
Wala pang five minutes, be. Two hours yung biyahe, tapos five minutes lang kami na malengke. Wow, amazing! Para, iba rin talagang amat si tita eh.
Tapos uwi na.
Naka, nakalambon pa yan, si tita.
Fantasy niya rin. Fantasy niya rin talaga.
<laughs>
Ikaw ata yung buntis, tita eh.
Ma, check mo nga sa Waze, ma.
Yun pala yung isdaan nila, sinasabi nila. Akala, akala ko talaga yung madaming, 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 ano,
Yung pala isda.
Ano, kabila.
seafoods, yung may mga isda, iba-ibang kulay.
Muntik na talaga siyang dumami ta.
Oo nga.
Oo.
May mga seafoods naman siya, pero kasi hindi siya, hindi naarok yung fantasy namin na parang nandun lahat, yung mga alimasag, yung mga syempre.
Ano alimasag?
Alimasag ka nagagmay yung alimasag, mga kuyampi.
Ah, gusto mo pala yung ganun?
<laughs> Wala rin ano na.
Halika, kabila.
Kuyampi, lami man siya lanon.
Sa uh, lapitan talaga yung
Ang, unsa na ko yung
Lanon ba?
ano,
pi?
Gagmay yung alimango ba?
laki na parang manok.
Hmm?
Malaki pa sa manok.
Ako ka tilaon na gusto na ko kinakaon ma kay yung malalaki kasi yun yung may laban eh.
Lahat pa sa aso.
Meron ding maliliit.
Oo, hindi man makain yung maliliit.
Hindi, meron wala siyang laman, pero masarap siya yung parang kumbaga dragon seed siya.
Parang
Hmm.
crispy.
Kasi
Crispy na, di ba? Prito lang luto doon.
Um, parang uh, parang basta kaya mo siyang ano, lanlanon ba?
Oo.
hmm.
Ano siya? Lami kayo siya.
So, ayun. Ah, uh, lulu- magluluto.
Ewan ko ba kay Tita kung anong amats niya. two hours yung biyahe namin. Tapos five minutes lang pala yun. Pero okay lang kasi ang ganda ng mga nature.
Oh.
Pakita yung mga nature ta.
Oh, ayun oh.
So, ayun guys. Nagluluto na si Tita. And ito yung mga napamili namin. Alimango and lobster.
Buhay pa siya. Yung iba nasa ref na.
Buhay pa siya.
Ilagay ko na sa ref.
Yung feelings niya sa'yo, patay na. Pero yung alimango, buhay pa.
<laughs> Buhay pa.
Buti pa siya.
Buti pa yung alimango rin, buhay pa rin.
Yung feelings niya sa...
Pero yung feelings niya sa'yo, wala na. Patay na.
Oh, okay lang yan.
Gusto mo, buhayin natin ulit.
Wag na ta. Okay ako. <laughs> Unsa na ta?
Ewan ko, parang hindi ko alam sa kanila siguro.
Sisig. At bumili si tita ng tahong. Sana all may tahong.
<laughs> Asan na yun?
Ayan. Ganyan si tita ta, princess treatment niya yung Marie Twins. Kasi nga bumabawi siya. Kasi diba, chikahin mo tan tagal kong nasa na.
Yes. Kasi guys, ang tagal kong hindi sila nalagaan, hindi ko sila naipagluto. Kahit nung nasa Manix na kami, hindi ko pa rin sila naipagluto kasi may tagaluto doon. So, ngayon lang ako makakabawi. Favorite kasi na yung mga luto ko guys, kahit hindi masarap, favorite pa rin yun.
Ay, masarap kayo.
<laughs> Kahit,
Kung nga kahit diet ako, wala na. Sinira ko na lang.
ay, sibuyas pala. Bawang. So, kailangan natin ng sibuyas tsaka bawang. Unya na po. Ano, mag-plaster na. So, ayan guys, wala nang magbibideo sa akin kasi nakatulog sila lahat, napagod sila. So, ayan. Hindi na nabidyohan yung ibang ginawa ko. Kaya, hmm. Lalagay na natin siya sa oven.
Ayan guys, maluto, malapit na maluto yung alimango. Tapos na si tita pakuluan. Ayan. Kanina pa si tita nag-aasikaso.
Wala.
Kumbaga pagtapos nito, bagsak to. <laughs> Ayun na. Paano luto gagawin mo dyan, tita?
Ayan, gigisa ko siya. Hala, nasunog na siya. Wait lang, guys. Dagdagan natin siya ng butter. Tayin mo ng apoy. Yan na lang rin, sumpay rin.
Muta, uy!
Ako sa...
Pasabog, mother material! Pasabog naman si tita! Ang sarap! Ay, hindi pa ba tapos? Grabe naman yan!
Hala, nasunog ang cheese.
Pinaghandaan!
Ow!
Wow, fantastic! Fantasy! Grabe ni tita, uy. Mother material ka talaga to, no? Ah. So excited na talaga, oh. Set up na na to ang mga ilaw ta.
Ah.
Ingnan ako, Sophia, set up na.
Mm.